Usec, uh, good afternoon po. Usec, sa mga naging accusation, revelation kay Pangulong Marcos, from uh, video ni Zaldy Co hanggang yung kahapong statement ni Senator Imee Marcos, uh, sa assessment ninyo, nakatrigger ba ito ng public outrage against the President?
Sa tingin po natin, naka, uh, nakatrigger ng public outrage, hindi sa Pangulo, kung hindi bumabalik ito sa kasinungalingan nila Zaldy Co at sa ni Senator Imee Marcos. Marami na po mga eksperto, marami na rin po na mga liderato na nagpapatunay na ang sinabi ni Zaldy Co ay kaduda-duda. Hindi magmumula sa amin, kundi yung iba mga mambabatas na nagsasabing hindi kapani-paniwala ang sinabi ni Zaldy Co. Kaya mas mabuting umuwi siya dito para patunayan niya ang kanyang mga bintang. Bintang na sa ngayon ay walang basihan. Patungkol kay Senator Imee, kitang-kita naman po natin kung sino ba yung kanyang pinoproteksyonan. Kitang-kita nyo na ang Pangulo ang gusto niyang sirain, pero ang pinoproteksyonan niya ay yung may issue tungkol sa korupsyon na si Vice Presidente. Hindi man lang niya iningayan ang patungkol sa issue ng confidential funds. Hindi rin niya iningayan ang um, pagpapada, pagpapadala sa dating Pangulong Duterte sa I C C. Ang iningay niya dito ay pabor pa mismo sa taong umaming siya ay murderer. Hindi man lang yata niya inisip ang kalagayan ng mga taong di umanong biktima ng E J K. So kita niyo naman kung saan siya patungo, kaya wala siyang gagawin kundi isang desperadong aksyon, sirain ang Pangulo para proteksyonan ang kanyang mga kaalyado.
Sunod na tanong mula kay Ann Soberano, Bombo Radyo.
Usec, good afternoon. Uh, just a reaction lang from Palace. Uh, ang House of Representatives kasi kahapon, yung mga House leaders sinabing uh, solido po ang House of Representatives kay P B B M and fully support P B B M sa kabila po ng kaliwat kanang ingay na ibinabato sa presidente.
Maraming salamat at dahil marami pa rin po naniniwala sa ating Pangulo. Dahil ang mga taong gumagamit ng kanilang isipan at nag-a-assess ng katotohanan, maniniwala sa ginagawa ng Pangulo, ang pagsugpo sa korupsyon. Alam nila na ang lahat ng ibinabato sa kanya at ingay na ibinabato ng mga destabilizers ay pawang ingay lamang upang magdulot ng kaguluhan sa ating bansa.
Ma'am, na-answer, uh, nasagot niyo naman po yung issue na yung regarding sa legal na hakbang ng uh, posibleng legal na hakbang na gagawin ng first couple laban kay Senator Imee Marcos. Uh, sabi niyo, uh, wait and see. Pero uh, kukuha lang po ako ng uh, reaction din. Si Majority Leader Sandro Marcos uh, nagbigay din ng pahayag kay uh, Senator Imee at sinabing, uh, sinabi niya na hindi ito asal ng isang tunay na kapatid. Tinawag niya itong web of lies. Reaction lang from the palace.
Yung um, kasinungalingan naman po talaga, kitang-kita niyo naman po.
Uh, this is the same playbook ng kanyang mga kaalyado. Unang araw pa lang yata sa Maisug Rally, ito na po ang um, iniingay. Pero after a while, nagsalita ang dating Pangulong Duterte na walang katotohanan ang kanyang binibintang patungkol sa paggamit ng droga laban kay Pangulong Marcos Junior So paiba-iba ng kwento, pero isa lang ang adhikain, tanggalin ang Pangulo sa pwesto.
Yun po sinabi ni Majority Leader, ma'am. Sorry. Ah, hindi ito asal ng isang tunay na kapatid. At oh, yun nga. Ano po yung reaction ninyo dyan?
Well, uh, I cannot speak for uh, Congressman Sandro. Kung ano po ang sinabi po niya, uh, although meron akong kopya, sabi niya, hindi ito asal ng isang tunay na kapatid. I think he's talking about the character, the attitude of being um, a sibling. So, totoo naman, sa kapwa natin Pilipino, hindi naman talaga asal ang manira ng sarili mong kapatid.
Salamat, ma'am.
Sunod na tanong mula kay Samuel Medinilla, Business Mirror.
Um, good, ah, good afternoon po, ma'am. Um, nung mga nakaraang linggo, nag, nakapagbigay na po ng assurance yung Malacanang regarding po dun sa mga economic indicators tsaka targets na ma-achieve. Kaso recently po, after po mag-resign ni Executive Secretary at ni D B M Secretary Pangandaman, um, can the Mar- can the government, uh, is the government still confident na ma-achieve pa rin niya yung mga economic targets niya this year?
Yes po, yan po nga ang ating good news, ekonomiya ng bansa na nanatili matatag at bukas para sa mga investors. So mamaya babanggitin ko yan.
Uh, uh, follow up na lang po. Bale, paano po ma-maintain ng Marcos administration yung trust ng public at ng business sector?
Unang-una, ano po ba ang nilalabanan ng Pangulo? Malam, uh, kitang-kita po natin ang nilalabanan niya, korupsyon. Kapag po ba kayo ang investor, hindi po ba mas gugustuhin niyo ang leader na kumakalaban sa mga uh, um, korupsyon, sa mga maanumalyang trabaho sa gobyerno? So, kung kayo investor, mas dapat kayo magtiwala sa panahon ngayon ni Pangulong Marcos Junior dahil kahit mismo siya, ang gusto niya, malinis ang bansa mula sa korupsyon.
Um, bale ma'am, so far wala pong business sector, business group na lumapit sa Malacanang para mag-follow up kung ano na nangyayari dun sa mga cabinet.
Wala akong update sa ngayon.
Thank you po.
Mm-mm.
Isang related question mula kay Chloe Ofana, Business World.
Good afternoon po. Yung pag-a-assign po kay uh, Secretary Recto as E S, uh, isa po ba doong reason is yung para matulungan po ang um, Philippine economy to improve sa quarter four and reach po natin yung G D P growth target natin for the year?
Hindi naman nawawala ang pagiging ekonomista kay, Sekreta- kay Executive Secretary Ralph Recto. So kung ano po yung maitutulong niya, ibibigay niya naman po yun.
So we expect po a bigger role from Secretary Recto po para to reach these targets.
Yan naman po ang kanyang pinangako.
Thank you po.
Sunod na tanong mula kay T J Mendoza, Net twenty-five.
Good afternoon, Usec. Uh, what do you think po, banat nga po ba o pagmamahal po ng isang nakakatandang kapatid yung ginawang statement po ni Senator Imee Marcos kagabi? And do you think she has a legal basis or batayan dun sa kanyang mga statement na even during the president's uh, teenage years ay gumagamit na siya ng droga?
Parang may nabasa ako sa isang news na ang ating Pangulo ay nag-donate ng kanyang kidney sa kanyang ama. Paano po kaya makakapag-donate ng kidney ang isang tao na hindi healthy? So, banat o pagmamahal? Pagmamahal ba ang paninira sa sariling kapatid? Paninirang walang basihan. So, alam naman natin, muli uulitin ko, mas pinoprotektahan niya ang mga taong may issue about corruption, mas pinoprotektahan niya ang mga taong umamin na murderer, kaysa sa kapatid niya na nagsasagawa lamang ng pagpapaimbestiga para mawala, masugpo ang korupsyon sa bansa.
And a quick follow-up lang po, is it the right time to uh, for P B B M to do a hair follicle test? Uh, kasi kanina po uh, may post po si Senator Imee Marcos, ano, sabi niya kakasa siya doon sa D N A test, basta kakasa din sa hair follicle test yung uh, si P B B M.
Hmm. Same station.
Yes, Net twenty-five.
Yes. Ulitin natin. Paulit-ulit, uulit-ulitin natin, hindi po tayo magpapadala kung ano ang sinasabi ng mga maiingay. Matagal na po itong naresolba. Uulit-ulitin ko paulit-ulit. Ang Pangulo po ay malinis at ang Pangulo po ay hindi magpapadala sa anumang pag-uudyok. Pag-uudyok ng mga destabilizers, pag-uudyok ng mga obstructionists na walang gagawin kundi magbigay ng mga kondisyon, magbigay ng pag-uutos sa Pangulo kahit hindi na po ito naaayon sa kanyang pagtatrabaho.
Sunod na tanong mula kay Cresilyn Catarong, S M N I.
Good afternoon, Usec. Sa tingin po, regarding pa rin po sa allegations ni Senator Imee, sa tingin po ng Malacanang ay gaan, gaano kalaki yung epekto ng mga aligasyong ito sa kredibilidad at imahe ng uh, administrasyon po sa international community?
Muli, international community, alam natin sila ay nag-a-assess, nag-i-evaluate gamit ang tamang data, gamit ang tamang facts. So, ang maaari lang mabudol ng mga ito ay yung mga taong hindi nag-iisip o yung mga taong isa lang ang adhikain, gibain ang gobyerno ni Pangulong Marcos Junior
Usec, another po, kamusta po yung suporta ng uniformed personnel po sa administrasyon matapos yung itong mabigat na aligasyon po ni Senator Imee?
Hindi mabigat ang alegasyon ni Senator Imee.
Walang basihan. Kwentong walang kwenta. Kwentong kutsero.